Ah, idol, ah, half day lang po sila mga idol, no? Pa paano man eh, kay half day naman eh.
Hindi na pwede full time ta.
Ha?
Full time ta.
Mga idol, naghanyo sa mga idol, ah, full time jud ay kay kapoy kayo ang ano, full time lang jud daw.
Kailangan full time. Full time jud na.
Ha? Full time.
Kailangan may full time jud.
Nya kay og dito ta sa construction wala may full time.
Lahi man to. Lahi man nga kontrakto, lahi pud aning contract na to.
Ah, lahi no.
Ah.
Panibagong araw, panibagong vlog mga idol. Yan po, nagpapunla po tayo ng mais.
Nang tayo na.
Ah, gamit po ang isang itak, no? Yan po, ah, may mga babae po, no? Ah, talagang ano, ah, nagsisikap po talaga sila mga idol, no? Ito po ang dapat tulungan po natin mga idol, no? Ayan po ang mga babae po. Tingnan niyo po, no? Yan po.
Tagalog gusto
Nagsisikap lang po para mabubuhay po, no? Ah, gamit lang po ang isang itak mga idol kasi ano, hindi po ito madaanan po ng kalabaw kasi ah, ayan po sila. Yan, yan po sila. Ang sipag naman po nila, no? Kung nagustuhan niyo po ang ating uh, vlog po mga idol, uh, paki-comment kung nasubukan niyo po magpunla ng mais gamit ang isang itak. Kung hindi po kayo nakapalo, palo naman po.
Alam, kuan ka ba rin? Dili an ang naingalan man dito daw.
Hmm? Nay mingalan na to gito raw mo pag uma dito. But wala sila mili man sila.
Na nakuha mo gani ko nga kapag haran akong uma diha.
Init kayo, no? Init?
Init wala.
Gamay na lang ko lang.
Ang inita.
Nauma na, wala?
Umana gyud. Nauma na gyud ang pagpugas namo. Wow, vlog min di ay minimo. Nya mao man ang sudlanan sa pangmais namo.
Oo, okay. Okay, uh, ah, mga idol, ah, nagpasalamat ta sa lahar.
Ah. <laughs>
Tapos na po ang pagpunla. Ah, pagpunla nilang mais, no?
Kini
Kung wala sila, mga idol, ah, sa ngayon siguro hindi pa natin matatapos, no? Ah, idol, ah, half day lang po sila mga idol, no? Pa paano man eh? Kay half day naman eh.
Hindi na pwede full time ta.
Ha?
Full time ta.
Mga idol, naghanyo sa mga idol, ah, full time jud ay kay kapoy kayo ang ano, full time lang jud daw.
Kailangan full time. Full time jud na.
Ha? Full time.
Kailangan may full time jud.
Nya kay og dito ta sa construction wala may full time.
Lahi man to. Lahi man nga kontrakto, lahi pud aning contract na to.
Ah, lahi no. Oh.
Ah, lahi man to.
Ah, ta mga idol kay uh, nalangay naman jud sila, na naman jud sila sa atoang area niya, nakahuman man sila sa atoang pagpugas sa ilahang pagpunla. Ah, naghadnyo jud sila nga i full time. Ah, gisiawan na nako sila mga idol. <laughs> Ah, gisiawan na nako. Ah, siya po ana ning kamot ng tambo sa hanyo, pero ato ah, atik-atik ra nga tuwagon. Ah, ato jud ning uh, ihatag jud ang insakto nga suhulan sa inadlaw, no.
Good.
Ihatag jud nato.
Good na, good.
Kay naglangay naman sila og oras. Ah, so karon ihatag nako ang inyong sweldo. No.
Okay, salamat.
Ang sweldo ninyo tag one fifty ra.
<laughs> Okay lang gyapon.
Ah. Okay ra Japon. Oo. At kamo na bahala magbahin sa inyong kauban.
Puro okay.
Nasa inyong mga kauban.
Mao man ang team na mo.
Napa.
Isaw na lang ako ang tanan, kamo na lang magbahin-bahin dito.
Duha. Okay.
Oh, fourteen man mo no. Sa fourteen mil four.
Ang
Bino, mil four.
May four kay one fifty man.
Oh, agoy. <laughs> Itaw, ah, mga idol, gisiawan na nato ah, sa tinuod dihatag nato ang sakto nga rate masking half sila, ah, himo na tug tag four hundred, no? Ah, kana salam nagpasalamat po ta sila nga nahuman ang ato ang ah, uma sa ilang pagpunla, no?
Okay, salamat mga idol.
Ah, karon mohatag ko si mo nakabali man ka sa kuha.
Yeah.
At sa fourteen mo five mil size. Ako niadto.
Ah, ihatag ni ah, ihatag nimo ang ilahang bahin, ihatag pud na. Ah, ang diri dapat sa mo ah, i- i- usahon lang nimo. Ang dito dito.
Ah, kamo na ang kay wa may sinsilyo, kamo na bahala kay di man ko kay balo magkastulan, kamo na lang bahala.
Dila ang kastulan na mo kay dili man na sila taga
Ilain mo to ilaha kay taga dira man sila oh.
Oo.
dito.
Taga diha ra man gud sila oh.
O di diha man sila oh. Ambot dito diha na lang ihatag sa ilaha.
Murag pito sila dito.
Ang kamo ha.
Oh, sa ato pa sa five mil size, ah, uh, unya na ang minus,
Ang
two eight.
ah, tag two eight sila minus ah, four na lang nga to five.
two eight.
five na lang ha.
Pila man pito?
Lang.
Oh.
two eight.
To five na lang kay nakabali man ni og.
Ah. Tres.
Oh.
Tres ang
Ako gikan pa ko dito bangko kay dali ko kuha og kwarta.
yun lagi man.
Kay wala mo ko ikakuhol kay na sobraan man. Oh, uh, dali na ni ko kadto dito kadali. Ah, to five na lang inyo ano.
Okay na man di uh, ihatag na lang dito kang Simyo. Oh, chat. Ay.
Sa ato pa magha wala jud ay hanyo ni.
<laughs> Naghanya man ga. <laughs>
Ako nagpasalamat gyud sa inyo ha nga gitabangan jud ko ninyo no.
Okay.
Ah, okay na kay ni ah, adto po na po sa pikas no.
Ah, sige. Ah, sige, dito ka sa pikas, dire.
Ah, yeah. Oo. Oo.
Kumak.
Sige, salamat kayo no.
Salamat. Salamat.
Ah, kung makalugar mo follow mo.
Ah, sige, sige.
Dire na po ta mga idol atong hanyo na po ni dire. Hapde raman mo bay, hapde. Ah, hapde lang po ng inyong sweldo kung pwede. No? Yan, ang yang naong nausob oh, pag yun ako hapde, ah, nausob yang naong. Ikaw gisiawan ang tika. Ah, importante ihatag na to ang kalipay po sa ato ang mga kaigsoon no. Oh, ihatag yun na to ang sakto niyo nga sweldo. Ah, gijaming lang ta mo. Ah, ang inyong ha two eight, no, two eight no, two eight ang inyo ano. Ah, sa sunod kung maghanyo ko, ay pud mo balibad ha.
Hoy.
Oh, ah, sa ato pa, guniti sa ang obra. Imo ha, guniti, two eight ang inyo ha. Ah, pila na dos mil. Kulang og eight hundred. Ah, two two five na sal- salamat kay sa inyo no. three hundred na lang kulang. Ayaw mo katagam ha. Mm, ana oh. Are. Ah, salamat kay sa inyo ha. Ah, mga idol. Kung nagustuhan niyo ato ang video mga idol, ah, paki-comment, paki-like, paki-share ah, para updated mo sa sunod natong video. Kung wala mo nakapalo, ah, follow sad mo no. Ah, pasalamat ko sa inyo ha, sa mga viewers ug sa atong mga followers. Ah, babu.